Pakailan ko sa birthday mo.
Ganyan ma!
Anong gagawin ko ngayon birthday mo? Eh, kung may handa ka, di ano, may handa ka. Para lang yun, di kita nabata, iiyak ka na. Ayan na nga, kaborda birthday ngayon ni Batang. Tapos, nag-message ako ngayon padating na sila. So, kahapon at kanina hindi ko talaga siya pinapansin. Tapos, madaling araw sila umalis para mamili ng i-birthday niya. As in, wala akong ginastos. Wala talaga akong ginastos. So, siya yung maghanda ng birthday niya. Hindi ko siya pi- pinansin talaga. Pero meron akong plano talaga. Meron akong ginawa sa kanya. Ito, tingnan niyo. Ang tinakpan ko lang muna yan. Ayan. Yan na yan. Tingnan niyo. Hindi niyo maaninag. Mamaya ayan. Mamaya makikita niyo yan. Pabulaklak. Pabulaklak ni Mayora. So, alam ko nagtatampo yun kasi kanina pag alis namin, hindi na ako nagpaalam, ganun. Kasi kukunin namin yung cake, hindi na ako nagpaalam. Wala talaga, as in, wala. Hindi ko talaga siya kinakausap. Alam ko tampong-tampo na yun. Tapos may message pa siya sa akin sa Facebook, sa Messenger. Hindi ko rin pinansin. So, malapit na yata sila. Wait lang ha. Kasi nag-message na eh. Okay na dito yung camera. Hindi naman yung papansin.
Mami, andun na po si Ate Batang. Paakyat na po.
Ang ingay mo dyan! Lapit ka nga dito! Dali! Ang ingay mo. Andiyan na. Andiyan na. Huwag ka na maingay sa sulong na lakad na doon. Hindi ko siya papansinin. ha? Diyan na. Pagkaisa mo yan. Tapos hindi ka. Baka mamaya tatawa ka. Diyan na. Kunwari may hinahanap ako dito.
Babies! Tagal niyo umuwi ah. Bumili pa kami.
Tara. Tara na.
Bumili pa kami sa City Mart eh.
Ay.
Bye-bye!
Nasaan ang hinahanap ko?
Bye-bye!
Nag-ano na ba sila ni ate mo? Ha? Ano na yun? Pakit na. Balik muna.
Ayan.
Hinahanap ko kasi yung aking pang-ipit.
Bawal ako ng lagay ng piglets.
Kasi kinukuha na kinukuha doon mga pang-ipit ko sa buhok. Yun ang sinasabi ko kasi mga pang-ipit ko lahat na kinuha na doon.
Ito oh. Ah.
Huwag niyo kasi pinapakaiman yung mga gamit ko doon.
Luma, hiniram ko lang yun.
Hindi may kasalanan ka sa akin.
Ha?
May kasalanan ka.
Ano magiging kasalanan ko?
Bakit ma?
Kahapon pa to eh. Kaya hindi kita pinapansin eh.
Hindi mo ako binabati mo? Birthday ko? Hindi mo ako pinapansin? Kanina ko pang inaantay batiin mo ako kasi birthday ko.
Pakailan ko sa birthday mo.
Ba't Ganyan ka.
Eh baka kasi paghanapan niyo ako ng panghanda.
Hindi ko naman kailangan yun eh. Batiin niyo lang ako. Okay na yun.
Ba't kayo iyak?
Eh kasi hindi niyo ako binabati. Hindi niyo ako binabati. Hindi niyo ako pinapansin. Nakikita niyo naman ako kahapon. Hindi niyo pa rin ako kinakausap.
Oh, edi birthday, birthday mo. Ang problema, birthday. Eh, ano naman yan? Lilipas din yan.
Ba't ka ganyan, ma?
Anong gagawin ko ngayon birthday mo? Eh, kung may handa ka, di, ano, may handa ka. May bisita ka ga?
Wala akong bisita eh. May umalagang bate, nanay. Hindi kaya sino.
Di, malay ko gang birthday mo. Naman, hindi ko na naisip yun.
Hindi mo na ako ma.
Ang birthday, Lil, ano niyan, mahalaga. Malusog ka, wala kang sakit. At hindi ko rin talaga naalala ang birthday mo. Talagang wala sa isip ko na birthday mo. At wala naman ngang ingay. Siya, pasensya ka na. Ay, yan naman, nakapaghanda ka eh. Kanina nga hindi ko alam na kayo nag-alisan. Yung pala, eh, may handa pala eh, birthday mo. Para lang yun, di kita nabata, iiyak ka na. Kaya niyo naman mga sarili niyo ah.
Hindi porket kaya magandaan, kaya na yung sarili. Siyempre, ayoko, ayoko na eh.
Kaya niyo na, kaya niyo na magsarili. Bakit ako ba napapansinin, naalala niyo ko dyan?
Ayoko lang nahihirapan kayo kasi simula nung bata kami, kaya naghahanda. Siyempre, kahit pa paano may ipon para sa handa.
Kaya niyo na sarili niyo.
Bakit?
Nandiyan papa niyo, di doon kayo. Wala naman kayo time na eh.
Ba, bakit ba? Bakit ba kailangan mamili?
Hindi naman, eh, hindi ko naman pinapili. Ibig ko sabihin, eh, gay, ah, lagi naman kayong kwan. Hindi, ang inyong ama. Ako na may lalayo din. Di, kaya niyo na sarili niyo.
Ay, sabi niyo, kung anong birthday ko, na kayo magaganyan. Kung anong birthday ko. Ang birthday ko.
Siguro, ano? Akala mo, makalimutan ka ng nanay mo?
Kung ano birthday ko, na kayo magaganyan.
Happy birthday. Naiyak. Ah, alam kong birthday mo, anak.
Ayaw na yung birthday mo.
Minessage ka na, hindi mo sinin ang message ko.
Nakalimutan niyo yung birthday ko, hindi niyo ako pinabati, tinataanan niyo lang ako.
Hindi, anak.
Hindi niyo na ako mahal.
Ito, ito na ko. Nag nagpasiti kami ng daddy kanina. Bilang kita, alam ko, ikaw naghanda lahat. Ni, hindi ka humingi sa akin, wala lahat.
Nagpa-prank ka na naman!
Ito.
Nagpa-prank ka na naman!
Hindi kita pinaprank.
Nagpa-prank na naman!
Oh, kita mo, ang ganda ng cake ko.
Ano naman?
Ang ganda nga ng cake. Hindi, hindi ako nagpa-prank. Joke lang kita, ito cake mo. O, sige na. Ang cake! Ayan na, may cake ka, mama. Mm, mm, di ba? Mahal na mahal ka ni mama. Mm, mm, di ba? Mahal na mahal ka ni mama. Sus, makalimot.
Wala.
Ako hindi lang ako nagalaw kanina.
Hindi. Hindi nga ako bumili ng cake kasi
At mm, madaling araw kayong umalis ang bahay. Ay, sabi ko, nako, ay wala, hindi ako gagastos ngayon. O, di. Naman nakaraan mong birthday ikaw din, oh.
hindi nga ako bumili ng cake kasi
Eh, kahit man lang sa cake nak, may, may ambag lang naman kami ng daday.
akala ko, akala ko wala kang binigay sa akin.
Meron. Ganda ng cake na yan, anak.
Ano yan? Ano yan to? Eh!
Happy birthday!
Ano naman eh? Ano yan?
Happy birthday!
Ano yan?
<laughs> May mag-green-green pa.
Ano yan? Bagong labas sa CR? Ano yan yan?
Ayan. Ah, happy birthday, anak.
Ikaw kumain yan na, nako! Ah, ah!
Oh, diba? Ganun si mama magmahal.
Ano yan? Parang yung ano ng aking oo ng aking aso. Ah, ah! Ano yan?
oh.
Ba't may tissue pa? Oh, bagong iwang.
Tikman mo. <laughs> Tikman mo.
Ayoko.
Ayan, happy birthday, aba. Tingnan mo ga.
Ikaw, ikaw ang tumikim mo.
Ay, ayoko nga.
Tingnan niyo naman ho, binigay sa akin cake. Ah, ah! Tingnan naman ho, binigay sa akin cake, oh. Para hong babagong napaiwang ang nagawa na re.
Ayan, happy birthday.
It's my birthday! Ta-da!